Hello mga kalola, nandito na naman po ako para ipakita ang napakasimpleng luto ng inyong lola. Huwag lang puro prito ang gawin sa tuyo, tara at magluto. Ginamit ko nga dito ang mantika na pinagprituhan ng tuyo. Una ko munang nilagay ang sibuyas, sunod ang bawang at kamatis. Pinipiga-piga ko nga ang kamatis para kumatas at maglasa. Nilagay ko na nga ang tuyo at hinalo-halo. Nilagay ko na nga din ang siling haba na kulay berde na hiniwa ko sa maliliit at hinalo-halo ko ulit. At ito na nga, ready to serve na. Salamat sa inyong panonood, hanggang sa muli mga kalola.